Yan guys, lalawin na na kayo yung ano, <laughs> isda. Yan na, nakalutang. Yo, <laughs> lakas ng loob eh, nakasalbabida eh. <laughs> Fish on! Fish on! Oh, bigat, di kaya ng rod. Yeah. <laughs> Oh, fish on! Kayman! <laughs> Balik sa Kayman eh. <laughs> So ito ang aming mga huli oh. Ito yung nahuli ni Kesyo, lapis. Laki. Yeah. Oh, di ba? Harvest ang ano?
Tingkara lang ang sakalam.
Harvest si Kesyo oh. Ito yung akin oh.
Tingkara lang.
Kakaunti. Pero pwede rin pang sabaw yan. Oh, kay Kayman oh, good size oh. Lapo, tsaka sigaras.
Pinili yan.
Nire-release niya yung maliit eh.
<laughs> Pinili-pili ko lang yung ano.
Mahirap daw ano, mahirap daw uh, linisin.
Pinipili ko lang yung ano, yung good size.
Hello guys, good morning mga master. Kami magpi-fishing uh, adventure ngayon. Dito kami sa ano, unahan lang kami ng butas-butas, nada ng butas-butas. So ito, isa ko pa po ito ng Cagsiay dos, Mauban, Quezon. So ang aking mga kasama ngayon, ang aking mga kuya. Si Kuya Eli, ayan, naka-set up na siya. Ang kanyang setup na gagamitin ngayon mga master ito, casting, uh, KastKing Max Steel na ultralight. Ang kanyang reel ay uh, two thousand series na ano, na KastKing uh, Megatron. Ang line niya mga master ay uh, Sea-Night Nano Line four L B. Tapos ang kanyang uh, leader line ay Pioneer na fifteen L B. Lure niyang gagamitin ito. Uh, Prince Pudidi na ayan, red tail.
Binyagan. Field
Ipipil test niya ito mga master. Sponsor ni Kuya Iman. Tapos si Kuya Iman naman, ang kanyang setup ay anong rod mo?
Rancy D one.
Ayan.
Galing sa Timo.
Ang reel.
Real KastKing na Valiant Eagle Finish two. Ang line, Kizuna twelve pounds. Leader line twenty pounds na Pioneer. Ang lure, Tablas Mino.
Ayan, talagang maganda yung setup niya mga master. So, try namin dito sa batuhan na ito.
Let's go!
Sana ay medyo magandang aming uh, fishing adventure ngayon. So, ayan mga master. Pumesto na sila doon. Kesyo sa bato. Si Kayman dito sa may iniikutan ng tubig. So, try ko muna dito mga master sa part na ito. So, aking setup mga master, dati pa rin. Uh, KastKing uh, U L setup.
Sharky three at saka Max Steel na U L one thousand series na Sharky three. Leader line ko mga master na gamit ngayon ay uh, Caesar na Gale eight L B eh, uh, ano tawag dito mga master, uh, thirteen point nine L B S. Leader line ko ay uh, Monster na twenty-five L B. Medyo mataba ito mga master kasi baka madali ng ano, mananabas, balo or barracuda kung sakali man. Try kong lure mga master, ito generic lang. Ah, uh, tawag dito ay uh, Tokushima five point five centimeter five gram na yan, Tiger Pakwan orange head. Ang ganda ng alon mga master. So try ko dito sa ibabaw ng bato. Sana may gumagala pa dito. Pagdating namin mga master, may naninisi dito kanina, dalawa. Sana hindi masyado nabulabog. Tapos mga master kanina pag uh, along the way, medyo sumimplang kami ni Kayman kanina sa may parte ng Aluhin sa San Lorenzo. Napitik kami ng ano, ng tricycle. Poverty kami, gumit na po yung tricycle. Simplang kami ni Kayman sana. Nahulog kami sa kanal, buti gas-gas lang siya. Yan mga master. Try ko ang bisa ni Pakwan dito. So check natin ang drag. Higpitan ko ng konti yan. Sana may mga gumagala pang kanoping dito mga master. Yun. Fish on! <laughs> Oh, yapot! <laughs> Master oh. First catch natin. Kinagat ng yapot. Eh, matapang na naman isda ito mga master oh. Imagine mo yan, matabala ng kaunti sa lure natin. Tapang mo ha.
Okay, yan. Release natin. Magsumbong ka sa nanay mo. Sabihin mo na dito kami. Fish on, mga master. Yan. Kumagat. Yun. Ganda-gandang size mga master. Kukunin ko na to. Pwede na ito. Fish on mga master. Yan. Medyo malakas-lakas ng konti. Ayun. Kaya pala malakas dinadala ng alon. Kala ko malaki mga master. Dinadala pala ng alon. Kaya malakas. Humila. Fish on mga master ha. May sumunggab na itim na grouper. Yan. Pwede na mga master. Oh, maliit ang tama. Ito. Maliit ang tama niya. Yan. Another fish mga master. Tsaga, tsaga lang dito mga master. Wala na kaming iisudan eh. Ito na yung butas-butas oh. Marami na nag uh, swimming doon. Oh, nisag, nisnag pa ako. Yun, buti bumitaw. Nakadami si Kuya siya doon oh, sa gitna. Sunod-sunod ang dawi niya eh. Ang gamit niyang lure ay ano, tingkara. Yun. Fish on. Meron nga. Fish on. Yun. Oh. Hindi masabitan eh. Guys, pinapasas pinasabitan ko yung isda. <laughs> Baka madala. Yan na, yan na, yan. Shoot na sa hasang, yan. Yay, hindi na. Matigas ang balat. Parang tulingan. Yan na, pero nalapit na oh. Nalapit na. <laughs> Oh, lalangin mo. <laughs> Yan guys, lalangin na na kayo yung ano, <laughs> isda. Yan na, nakalutang. Yo. <laughs> Lakas ng loob eh, nakasalbabida eh. <laughs>
Pasungkitin mo, tapos pakita mo kay Kuya.
<laughs> Oh. Yan, fish on.
Hila mo lang, hila.
<laughs> Ah, master. Ah, ano namin sa Cayman? Lapis ata. Lapis. Papunta na sa Cayman doon sana eh. Sa on. Fish on. Oh, bigat. Di kaya ng rod. Yeah. <laughs> Oh, fish on. Cayman! <laughs> Balik sa Cayman eh. <laughs> Lapis! Lapis! Ayan mga master. Tingnan niyo naman ang ganda ng aming ilog na napuntahan. Ayan. Anong linaw. Yun oh. Sarap mag-swimming. Dito kami naligo. Diyan kami dumaan mga master. Oh. Yan yung tunnel. Papunta na Lagusan. <laughs> Pumunta dun sa spot. <laughs> Preskong preskong tubig oh. Linaw. So ito ang aming mga huli oh. Ito yung nahuli ni Kesyo, lapis. Laki. Yeah. Oh, di ba? Harvest ang ano?
Tingkara lang ang sakalam.
Harvest si Kesyo oh.
<laughs>
Ito yung akin oh.
Tingkara lang.
Kakaunti. Pero pwede rin pang sabaw yan. Oh, kay Kuya Man oh, good size oh. Lapo, tsaka sigaras.
Pinili yan.
Nire-release niya yung maliit eh.
<laughs> Pinili-pili ko lang yung ano.
Mahirap daw ano, mahirap daw uh, linisin.
Pinipili ko lang yung ano, yung good size.
So yan mga master, kami magpapack up na. Kami ano, uuwi na, may pangsabaw na kami. Salamat po sa panood mga master. God bless po.